Peace of mind na napunta sa piste, mga babe! Samahan niyo si Beautification na maligo sa pisting ilog na to. Let's go! Hi mga babe! Ang fantasy ko ngayon ay mag-picnic. Yung magdadala ka ng pagkain, tapos kakain ka sa... Hoy kuya, anong kinakamot mo dyan? Yes mga babe, ang fantasy ko ngayon ay magdala ng food na nakalagay sa basket, tapos kakainin ko sa tabing ilog, tapos pagkatapos jump ako sa ilog. Pinagluto pala si Beautification ng kanyang Mujidenso appliances ng spaghetti. May ilog dito eh. Hindi ko alam kung saan yung daan yan, pero if-figure out ko na lang kung saan kasi nung bata pa ako, last ako nakaligo dyan. May dala pala akong mga ano, food dito. May spaghetti, tsaka kanin, tsaka isda. Kasi gusto ko mag-food trip doon. Hi, Be! Ah, uh, anong tawag dito? Alam mo ba kung saan yung daan papunta sa Kinimpi? What? Adi, wag, dead ma. Ayan! Nandito na tayo! Andito na agad tayo mga babe. Gusto ko ng tahimik lang, gusto ko ng peace of mind mga babe. Kaya perfect tong ilog na pupuntahan ko kasi walang tao masyado ang naliligo dito. Medyo scary siya mga babe, nakakatakot kasi hindi ko na alam yung daan talaga dito. Ngayon na lang ulit ako nakapunta. Sinusundan lang namin yan no, yung daan ng tao. Pero hindi kami sure kung papunta yan dun sa ilog na pupuntahan namin. Alam nyo ba mga babe, ang galing kasi meron kaming guardian angel, meron kaming bodyguard. Yan mga babe, may bawawaw na sumusunod kila Beautiful. Hindi ko alam kung saan ang galing yan. Bigla na lang siyang sumulpot sa likod ko. Actually, dalawa sila mga babe. Ayun yung isa. Charas! Ang galing niya mga babe, oh. Tinuturo niya talaga kay Beautiful yung daan. Ayan mga babe, kitang-kita nyo, ang pangit ng panahon, no?
Pangit yung panahon.
Sobrang pangit ng panahon. Ayan.
Nagtataka nga din ako bakit ang pangit ng panahon.
Diba? Umaga pa lang may buwan na, oh.
Hindi buwan yan.
Ay, di ba yan buwan?
Oo.
Ano yan?
Ayun.
Ayan ang mga kal... ano?
Kalahok.
Ang mga kalahok, oh. Natatakot ka?
Oo.
Kanino tong mga tsinelas? Hello, anyone?
Anyone?
Gagi, may mga tsinelas, mga babe. May tao kaya? Sa mga oras na to, mga babe, nag-i-start ng pumatak ang ulan. So, tinanggal ni Nakcha ang suot-suot niyang kapote para ibalot yung camera namin, yung iba naming gamit para masecure, mga babe. Ayan, ingat na, Aishi. Baka madulas tayo. Inabot na nga kami ng ulan kaya ang hirap ng daan mga babe. Sobrang dulas, eh pababa pa naman yung daan. Oh. <laughs>
<laughs>
Sakshi. Sakshi.
Wala ba sa ano?
Sobrang lakas na ng patak ng ulan mga vabe. Ang hirap din maglakad kasi ang dulas.
Huwag ka na muna mag-ano na, yung bimpo.
Ito?
I-ano ko dito.
Oh, lagay mo.
Sisecure ko. <laughs>
Kung makikita nyo mga vabe, sobrang lakas na ng ulan. May ikukwento ako sa inyo mga baby girl, listen. Pagka-arrive ko ng ilog mga babe, nawala na lang bigla yung bawawaw. Yung aso mga baby girl, nawala na lang siya bigla. Na para bang hinatid niya lang si Beautiful kasi hindi ko na nga alam kung saan yung daan. Feeling ko mga baby girl, isa siyang angel. Promise mga babe, feeling ko angel siya. Balak ko pa naman siyang bigyan ng food, isasabay ko sana siya sa pagkain namin. Kaso bigla naman siyang nawala. Ayun, magka-chat lang naman kami, magkausap, hanggang sa bigla na lang siyang hindi nagparamdam. Hoy, iba na yan. Nakakatawa! Medyo mahirap nga lang kumain mga baby girl kasi nga sobrang lakas ng ulan.
Mabilisan na.
Para tayong basang sisiw dito. Lalaking tao, nakabra. Ano yun? <laughs> Yung pagkain namin, wala namang sabaw. Diyos ko, nagkakasabaw. Nagpanggap lang si Beautiful na a little Diyosa dito sa ilalim ng ulan. Kasi hindi na tayo pwede mag-swimming sa ilog kasi lumalaki na yung tubig. Tapos ito, lumalaki na din. Chares! Kailangan na nating umahon kasi yung tubig nagkukulay putik na mga vabe. Mukhang delikado na to. Tsaka ayan, oh, umaakyat na pati yung mga talangka, mga vabe. Ayan, nakakatakot! Sobrang nag-struggle nga kami sa pag-akyat mga vabe kasi sobrang dulas na talaga ng daan. Nay, nay, mahirap. Nay. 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 Nay! Nay! Nay, si tulong!
Eh, paano kung may wrong turn? Anong gagawin?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Nadugo na ata.
Bakit ganon mga vabe? Yung ulo yung napahampas pero sa iba nagkaroon ng bukol.
First time ko siya nakita. Nauna ang muka.
Nahilo ako ng a very sweet mga baby girl.
Ayun, sakit.
Nagkasugat ako mga baby girl pero konti lang naman. Hindi pa rin mababawasan yung ganda ko. Grabe, sabi ko gusto ko ng peace of mind. Piste ang nakuha ko mga dayba. Road to one million followers na itong bago nating page mga babe. Ilaban natin to! Bye mga babe. See you around. Mwah.